So, nandito tayo ngayon guys sa may barangay hall na kung saan yung pinademolish ni Yorme na barangay hall na isa sa mga binanggit niya na bakit nagtayo ng barangay hall dito mismo sa sidewalk na katabing-katabi mismo ng school. So ito na guys, makikita natin yung isinasagawang demolition team ng Manila City Hall. Ito. Grabe. At inaano na nga nila, no? Ito yung City Hall. Ah, City Hall, Barangay Hall. Ayan guys.
Hindi pwede.
Lakad lang ako eh. Matatagalan pa ito. Laki pala guys. Ang laki. Ang lawak ng ano, hello. Lakad lang ako. Diyan lang ako sa ano eh. Sa Mayakal. Diyan lang. Eh, naglakad lang ako. Wala akong dalang motor. Lakad ko lang. Ano, pre. Basta. Ay, ha?
Dito ka ba sa Santa Cruz?
Oh, hindi. Ano yan? Between Santa Cruz and Tondo. Yung, oh, yung ano, yung boundary ng ano namin. Bahay.
Cruz to, di ba?
Sa may Tecson. Oo. So, ayan guys, kitang-kita natin yung mga demolition team. Nako, parang galit na galit ah. Oh. Parang yung palo nila may kasamang galit ah. <laughs>
Illegal.
<laughs>
Sayang ginastos.
Sayang, eh, wala sa lugar eh.
Ah, hindi pa nila sakop yan. Hindi na sakop yan eh.
Ah, okay. Grabe guys, ano, yun ito yung hindi na pag-isipan eh, no?
Oh, hindi sakop nila yan eh. Sakop yan dito sa kabila. Oh.
Ah, sakop sa kabila.
Yan ang may hawak dito, yun, barangay doon.
Yung barangay.
314.
Okay. Grabe. Yung ginagamit nilang ang tawag dyan ay ano, 3-in-1 backhoe. Backhoe loader. Yan. Meron ako dyan, idol. May binibenta ako niyan. <laughs>
Ano ganyan?
Kaya lang ibang brand.
Ibang brand.
Ah, ibang brand. Yan, ayan ang expertise ko. Yan, yan. Ah, nakita mo yan? Yung hydraulic breaker, yung ganon. Oh, yan, yan. Yan ang expertise ko. Yan ang specialist ko.
Yan talaga yan.
Alam kong gawin yan pag nasira.
Hydraulic.
Hydraulic breaker. Ayan, shout out guys. <laughs> Nakita ko tuloy. Actually guys, sa mga hindi po nakakaalam, ang work ko po talaga ay sa construction. Yan, oh. So, nabanggit ko nga dito kay Panyero na naalala kong bigla. <laughs> Ayan. Mag-i-stand yan, i-stand yan. Alam mo kagandahan itong ano na to, itong backhoe loader na to ay marami pong purpose yan. Maraming pwedeng magawa. Ano, yan, magbi-breaker na siya. Magbi-breaker na siya.
3 in 1 po yan.
Ah, backhoe 3 in 1. Ibig sabihin, backhoe na, loader pa, breaker pa. Ah, pero marami po pwede bang i-attach dyan? Yan. O, ayan o. Ko dahan-dahan, baka ano. Malambot lang, no? Kung tutusin, malambot lang eh. Oo.
Malambot lang eh. Kita mo pag ano niya, oh. Isang taktak lang eh.
Buwan pa lang yan. Buwan pa lang. Buwan. Buwan pa lang ito, dalawa.
Ah, ibig sabihin na ay, sariwa pa nga.
Wala pang kalawang yung bakal eh.
Oo.
Walang permit daw yan.
Oh, hindi alam na City Hall eh.
Pa nila Cisco. Budget na Jimil Chua yan.
Para tuloy, ano no? Imaginein mo, sayang yung ano, yung pera dito guys, na ginastos.
15 million. 13M?
910? Grabe. Malaki-laking pera yon. Barangay 313 guys, nagkamali ng ano, pagkabit ng barangay hall <laughs> dito sa Barangay 313. So ito yung tinutulan, mariing binatikos ni Yorme nung kanyang ano no, yung kanyang SONA. Kaya ora mismo pinademolish.